Namatay na ang S S S member pensioner pero patuloy pa rin na kinukuha ng kanyang kamag-anak ang pensyon na pumapasok sa A T M. May pananagutan ba sila sa batas? Isa sa aking mga followers ang nagtanong, sabi niya, Sir, papaano kung ang namatay ay pensyonado na at ang kumukuha noon ay ang kapatid? Nung buhay pa kasi medyo ulyanin na at may advance na eighteen months. Pwede pa bang ituloy pa yung pensyon? Sa kaso na binanggit ni Ernesto, may advance na eighteen months pension ang member bago siya namatay. Ibig sabihin, kung di ako nagkakamali, ay wala pang five years ang pensyon na nakukuha ng nasabing member sa S S S. Sa batas ng S S S, ang minimum guaranteed pension ay five years or sixty months. Kaya kung ibabawas ang eighteen months na advance sa member, ay may natitira pang forty-two months na pwedeng maklaim ang benefits ng namatay na member. Kung ang S S S member ay tumatanggap ng pension buwan-buwan, ay namatay na, dapat itong report sa S S S para makaklaim ng burial at death benefits at may stop na ang pagpasok ng monthly pensions sa bank account ng namatay na member. Maraming mga S S S pensioner ang namatay na pero hindi inireport ng kanilang kamag-anak sa S S S dahil ayaw nila na ma-stop ang monthly pension ng namatay na pensioner. Pero alam nyo ba na pwede silang managot sa S S S at makulong kung patuloy nilang kinukuha ang pensyon ng namatay na member ng S S S? Yes, pwede silang makasuhan ng pagnanakaw at makulong dahil ang pagkuha ng pera na hindi sa iyo ay isang uri ng pagnanakaw. Kayang-kaya matrace ng S S S kung sino ang kumukuha ng S S S pension after mamatay ang isang S S S member. Dahil lahat ng A T M machines kung saan nagwi-withdraw ng pera ay may C C T V record at pwedeng matrace ng S S S kung sino ang nagwi-withdraw ng pera sa A T M. Kung meron kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito. Please don't forget to share and follow, hit like, subscribe, and click all notification bell para laging updated sa mga videos ko. See you on my next videos.